Alam nyo ba kung anong crops ang pwede natin itanim sa tag-ulan? Hello mga ka-agri! In this video, bibigay po namin sa inyo yung sampung listahan ng mga gulay na pwede natin itanim. Coming up! Actually, lahat po ng crops pwede natin itanim kahit tag-ulan. Magkaiba lang po yung approach natin during dry or tag-init, tapos tag-ulan or wet season. Ang problema lang po natin sa tag-ulan, yung pagkababad ng ugat ng ating mga tanim. Lalo na po kung medyo mababa yung inyong area, naiipunan ng tubig, wag na wag nyo po yan tataniman kasi pwede pong tamaan ng sakit yung ating mga tanim. Yung tinatawag nating root rot, mabubulok yung kanyang ugat, kakapinta ng iba't ibang bakterya, iba't ibang fungus, so magkakaroon ng sakit, pwede pong mamatay yung inyong mga tanim. Kung rolling yung inyong area, mas maganda kasi kahit anong crops, kahit anong panahon, pwede nyo po siyang taniman kasi hindi po siya naiipunan ng tubig. Pero kung yung area ninyo ay flat, ang pwede nyo pong gawin, pwede kayong gumawa ng raised bed, itataas nyo yung taniman, or gagawa kayo ng plot para mas mataas yung pagtataniman ninyo, or magtanim po tayo sa container. Pwede rin tayo mag-install ng rain shelter, yung U V plastic, yun yung gagamitin nating bubong para kahit umulan ng malakas, hindi po maipon dun sa inyong area. Medyo magastos lang, so hindi rin siya practical kung yung inyong pataniman ay sobrang laki. Pero kung maliit lang at manageable naman at kaya ng budget, pwede po kayo mag-install ng rain shelter. Pagdating naman po sa presyo, meron din pong kaibahan. Kung magtatanim kayo ng pare-parehas, yung mga tinatanim sa tag-ulan, medyo mababa po yung presyo dahil maraming supply. Pero kung sasalungatin ninyo yung crops na kadalasang tinatanim sa crop calendar, mas makukuha nyo po yung mataas na presyo kasi konti lang yung nagtatanim. But anyways, case-to-case basis po yan. Depende pa rin sa mga farmer kung ano yung kanilang tinanim. Yung sampung crops na ibabahagi po namin sa inyo, meron lang silang advantage compared with other crops. Mas matibay po sila ng konti kumpara dun sa ibang mga gulay. Ito po yung importanteng bagay na dapat natin i-consider. As much as possible, iwasan po natin matapat yung ating harvest period during August and September kung saan palagi pong umuulan. Pero depende po yan sa lugar ninyo sa Pilipinas kasi iba-iba po tayo ng demographical data. May mga lugar sa Pilipinas na June pa lang umuulan na. So kung makakakuha po kayo ng data sa inyong city hall or alam nyo yung season o yung panahon kung kailan talaga maraming buhos ng ulan, so i-consider nyo po yan sa pagtatanim.
Halimbawa, radish yung inyong tinanim tapos natapat yung harvest nyo sa talagang kasagsagan ng ulan, pwede pong mabulok yung mga laman sa ilalim ng lupa kasi maiipunan po yun ng tubig. So kung habulin natin yung panahon, pwede tayong magtanim ng mas shorter pa yung mga leafy vegetables, mga fast-growing plant tulad ng pechay, lettuce, tsaka mustasa. Number one, yung talong. So itong talong, napakatibay po nito sa tag-ulan. Tapos within fifty to sixty days after natin mag-transplant, pwede na tayong makapag-harvest. Tumatagal siya ng six to eight months bago tayo makapag-harvest ng marami. Yan po yung kanyang peak season. Pero more than eight months, pwede pa rin tayo makapag-harvest. Yung iba, inaabot po ng one year, two years, tuloy-tuloy pa rin yung pag-harvest. Depende po sa pag-aalaga. Pero yung pinaka-peak niya, within six to eight months, doon tayo makapag-harvest ng marami. Then, pagka medyo mahina na yung production, pwede nyo siyang i-pruning para patubuin ulit yung bagong sanga. Parang bagong tanim siya ulit. So, tuloy-tuloy na naman yung kanyang pagbubunga. Number two ay okra. Ito po, napakatibay nito sa tag-ulan. Actually, mas maganda pa siyang itanim during tag-ulan compared sa tag-init. Kasi sa tag-init, dun siya mas inaatake ng mga peste. Tapos, once na nagsimula na po siyang magbunga, tuloy-tuloy yung pagbubunga ng ating okra. Number three ay bell pepper. Itong bell pepper, napakatibay din ito sa tag-ulan. Tapos, ang maganda sa bell pepper, kung magtatanim kayo bago magtag-ulan, maganda po yung presyo during harvest season niya. Kung magtatanim kayo or magpupunla ng buwan ng June, tapos July, saka nyo siya itatransplant. Pagdating po ng August, September, magsisimula na po yung inyong pag-harvest. So from September to December, medyo maganda na po yung presyo kasi mataas yung demand ng bell pepper. Number four ay yung sili. Ito matibay din po sa tag-ulan. Kung gusto nyo ng magandang kita sa pagtatanim ng sili, itapat nyo rin po yung harvest period niya ng holiday season or pa-December. Kasi umaabot po yung presyo per kilo ng one thousand five hundred. Tapos ang pinakamurang bilihan ng Taiwan chili ay seventy-five pesos. So medyo mura siya, pero kung marami naman kayong tanim tapos tuloy-tuloy yung inyong pag-harvest, uh, malaki pa rin yung seventy-five pesos per kilo. Tapos kung matsyempohan nyo pa yung, uh, taas ng demand, sobrang mahal ng bilihan, umaabot ng one thousand to one thousand five hundred per kilo. Number five, yung kamatis. Maganda rin po magtanim ng kamatis sa tag-ulan kasi konti po yung nagtatanim. Kalimitan po kasi ng mga farm ay patag. So hindi po nila yan mapagtaniman ng kamatis kasi nga babahain yung kanilang area. Tapos kung gusto nyo pong magtanim talaga during tag-ulan, ang variety po na medyo matibay sa tag-ulan yung diamante.
Medyo maikli lang po yung lifespan ng diamante. Inaabot lang siya ng four to five months kasi determinate tomato siya. Pero pag nagbunga, sobrang dami. So inaabot naman ng dalawang buwan yung kanyang peak season. Diyan po kayo makakapag-harvest ng sobrang dami ng bunga. Number six ay upo. So itong upo, matubig po siya. Kailangan niya ng maraming tubig. So sakto po yung tag-ulan pagka gusto nyo magtanim ng upo. So as long as nakatanim siya sa plat para hindi po na iipunan ng tubig. Number seven, patola. So ito po napakatibay din ito sa tag-ulan. Yung puno niya medyo malalaki, no, para siyang nagiging kahoy, nagiging brown na kapag ka matagal na. So itong patola, ginagamit din po ito sa pagdugtong ng ampalaya. Kung narinig nyo na po yung ampatola, ampalaya tsaka patola, ang rootstock niya patola, ang pinagdugtong or yung dinugtong sa kanya ay ampalaya. So makikita nyo po malalaki yung katawan ng ampatola, yung pinaka rootstock niya, pinaka base niya, tapos yung bunga niya ampalaya. So sa ganitong paraan, mas matibay yung inyong tanim. So mas matagal yung buhay ng ampalaya. Marami na po ako nakitang mga farm na ginagawa po ito, yung pagmamarkot ng ampalaya tsaka patola. And napakaganda po ng resulta kasi mas mahaba yung lifespan ng kanilang tanim, tapos mas matibay pa pagdating sa mga diseases tsaka sa tag-ulan. Number eight ay ampalaya. So ito po matibay din sa tag-ulan, tapos kailangan din po ng maraming tubig during tag-ulan para lumaki yung kanyang mga bunga. Tandaan nyo po sa mga cucurbits na nabanggit namin tulad ng upo, patola, tsaka ampalaya, kailangan po yung trellis ninyo ay matibay. Kasi kapag ka umuulan, naiipon po yung tubig doon sa dahon, mabigat, tapos samahan pa po ng mga bunga. Pwedeng bumagsak yung inyong trellis, masira yung inyong taniman. So kailangan i-prepare nyo po, ihanda nyo siya sa tag-ulan. Gumamit tayo ng mga matitibay na trellis. Lalo na po kung yung design ninyo ng pagapangan ay yung merong pagapangan sa ibabaw. Yun po yung madalas na bumabagsak compared sa mga A-type frame or yung mga A-frame na trellis. Number nine, pipino. Maganda rin po ito itanim sa tag-ulan kasi marami rin po siyang makukuhang tubig. Yan po yung isa sa mga problema na napansin po namin ngayong tag-init. Yung lasa po ng mga pipino, kahit po yung nabibili sa palengke, mapait yung lasa dahil po yan sa kulang sa tubig. So ngayong tag-ulan, maganda siyang itanim kasi marami siyang makukuhang tubig. Masosolve niya po yung problema sa lasa, pati po sa pagbaluktot ng mga bunga. Number ten, sitaw tsaka yung Baguio beans. Ito matibay din sa tag-ulan. Tapos, ang maganda dito sa Baguio beans, kung maitatapat nyo po yung harvest period ng December, maganda rin po yung presyo, kikita kayo ng maganda. Tapos, itong sitaw tsaka yung Baguio beans ay legume plants. Tumutulong po sila para pagandahin yung ating mga lupa.
Sana nakatulong po yung information na to para sa pagpaplano ninyo kung ano itatanim ngayong tag-ulan. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!